Happy Fiesta Barangay Narurogan, Miagao.
Nang may minamahal, ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot na. Ay sarap ng may minamahal, asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko, lagi kapiling ka. Alam mo ba ang tanging ligaya ka? Sa tuwing ay naaalala ka, sa pangarap, lagi kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Ay sarap na may minamahal, asahan mo, pag-ibig mo'y tunay. Ang nais ko'y lagi kapiling ka. Alam mo ba ang tanging ligaya ka?
Ate? Baligya mo na. Eh. Imaw mo? Fit, ano mo siya na?
Sa puso, laging kasama. Palaging ganito, nalilimutan ka. Hindi ko malaman sa'yo kung ano ang puso ko.
Mga kulintas dya guys, so tama. Baka. Damo nga bakal. Dahil gani bakal mong isuki ganito eh. Ang kalsada kang Narurugan, simentado rin. Gapanaw ta guys, mauli na kita. Kay hapon rin. Happy Fiesta na lang sa barangay Narurugan, Miagao, Iloilo. Guys, mauli na kita guys. Laka. Amo ang crossing guys kang ano, Narurugan. Ya guys, ang dalan paagto sa Awang. Kag dya na paagto sa Narurugan. Kag dya na mapaagto sa Igsuligi. Pag-crossing ka Igbugo. Nan amura. Hey guys, ang dalan. Nan. Dya na mapaagto sa ano, sa Igsuligi. Kag ito amo to Igbugo ron na yan. Oh, di ba? Sige guys. Pa thank you for watching sa panonood ng ating vlog, Kuya Bim Official Vlog. Huwag din kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka sa Facebook. O, sige guys, bye-bye.